Sa isang liblib na baryo, nagsimula ang kwento ni Ramon. Bata pa lamang siya, ay damang-dama na niya ang tila mali sa pagtingin ng kanyang amang si Mang Dante. Habang ang ibang batang lalaki ay naglalaro ng baril-barilan at tumbang preso, si Ramon naman ay mas gusto ang paglalaro ng manika, pagguhit ng mga bulaklak, at pagtulong sa kanyang ina sa pagluluto. Ang kanyang tinig ay malambing at ang kanyang kilos ay marahan, mga katangiang nakita ni Mang Dante bilang kahinaan at kahiya-hiya. "Anak ng, ano ba yan, Ramon? Para kang bakla. Maglaro ka nga ng panglalaki!" Sigaw ni Mang Dante, madalas may kasamang malakas na hampas o tulak. Ang mga salita at suntok ni Mang Dante ay hindi lamang pisikal na sakit ang dulot, kundi sumasaksak sa kaibuturan ng pagkatao ni Ramon. Ang kanyang pagkabata ay puno ng lihim na luha sa ilalim ng kumot. Ang paaralan ay hindi rin naging kanlungan. Ang kanyang pagiging iba ay naging mitsa ng panunukso. Mga salitang sissy, bading, at paminta ang naging pang-araw-araw niyang musika. Tuwing umuuwi siya na may pasa sa katawan dahil sa pambubuli, lalo lang siyang sinisigawan ng ama. "Sabi ko na, wala kang kwenta. Duwag ka!" Nang matuntong ni Ramon ang kolehiyo, nagdesisyon siyang lisanin ang kanilang bahay. Ang Maynila ang kanyang naging kanlungan at taguan. Doon, nagtrabaho siya bilang isang makeup artist sa isang maliit na beauty parlor, isang propesyon na nagpayaman sa kanyang kaluluwa, ngunit nagpalayo pa lalo sa puso ng kanyang ama. Sa Maynila, natagpuan ni Ramon ang kanyang sarili at ang kanyang komunidad. Dito ang kanyang pagiging bakla ay naging lakas, hindi kahinaan. Ang kanyang talento ay pumaimbulog, ang kanyang sariling negosyo ay lumago, at siya ay naging matagumpay at inigagalang sa larangan ng kagandahan. Nagkaroon siya ng sariling bahay, kotse, at mga tunay na kaibigan na nagmamahal sa kanya ng buo.
Ngunit sa kabila ng lahat ng tagumpay at ginhawa, ang tinig ni Mang Dante ay patuloy na nagbabagbag sa kanya. Ang sugat ng pagkabata ay malalim pa rin. Sa tuwing sumusubukan siyang umuwi o magpadala ng pera, iisa lang ang tugon ng kanyang ama. "Hindi ko kailangan ng pera ng mga kagaya mo." Lumipas ang mga taon at ang dating matipunong si Mang Dante ay binalatan ng panahon at sakit. Inatake sa puso, si Mang Dante ay nanatili sa kanilang bahay, mahina at nangangailangan ng tulong. Ang kanyang asawa, ang ina ni Ramon, ay matanda na rin at hirap na sa pag-aalaga. Nang marinig ni Ramon ang balita, isang matinding digmaan ang naganap sa kanyang puso. "Bakit ko siya tutulungan?" Tanong ng galit. "Matapos ang lahat ng pananakit?" Ngunit ang pag-ibig ng isang anak ay mas matibay kaysa galit. Walang pag-aalinlangan, binitawan ni Ramon ang kanyang negosyo sa Maynila at umuwi sa probinsya. Naging personal nurse at tagapag-alaga siya ni Mang Dante. Siya ang nagpapaligo, nagpapakain at nagbibigay ng gamot sa taong minsan ay nagdulot sa kanya ng labis na pighati. Ginawa niya ito nang walang reklamo. Tinitiyak niya na ang kanyang ama ay komportable at malinis. Isang gabi, habang pinupunasan ni Ramon ang kanyang ama, nagsalita si Mang Dante sa isang mahina at halos hindi na marinig na tinig. "Ramon." Lumingon si Ramon, naghihintay. "Anak, pasensya na. Pasensya na sa lahat ng pananakit. Mali ako. Matagal na akong mali. Ikaw ang pinakamabuting taong kilala ko. Patawarin mo ako, anak. Mahal kita." Bumagsak ang luha ni Ramon. Hindi ito luha ng pighati, kundi luha ng paglaya. Yinakap niya ang kanyang ama, isang yakap na matagal nang hinihintay at pinangarap. "Ayos lang po, Itay," bulong ni Ramon, "matagal na po kitang pinatawad."
Sa huling sandali ng buhay ni Mang Dante, siya ay nakaramdam ng tunay na kapayapaan. At si Ramon, ang anak na minsan ay itinaboy dahil sa kanyang pagkatao, ang siyang nagbigay ng pinakamalaking aral ng tunay na pagmamahal at pagpapatawad. Isang patotoo na ang lakas ng isang tao ay hindi nasusukat sa uri ng kanyang kasarian, kundi sa laki ng kanyang puso. Nang yakapin ni Ramon ang kanyang ama at marinig ang huling paghihingi nito ng tawad, dumating ang isang damdamin na mas matindi pa sa tagumpay o kayamanan. Ito ay ang kapayapaan. Hindi na siya nababagbag ng mga tanong na, "Sapat ba ako? Mahal ba ako ng tatay ko? Bakit ako ganito?" Ang galit na matagal nang umukit sa kanyang puso ay tuluyan nang natunaw. Ang pagmamalupit at pananakit na minsang nagpaalis sa kanya sa kanilang bahay ay napalitan ng isang pag-unawa. Sa wakas, naramdaman niya na ang kanyang buhay, ang kanyang mga pagpipilian at ang kanyang pagkatao ay tama at katanggap-tanggap. Pagkatapos ng libing, habang nakatayo siya sa tabi ng puntod ng ama, wala siyang naramdamang pagsisisi, tanging malalim at tahimik na paglaya. Ang sugat ng nakaraan ay natakpan na ng pagpapatawad. Ang pag-aalaga na kanyang ginawa ay hindi lamang para sa kanyang ama, kundi para sa kanyang sarili, isang paraan upang hilumin ang kanyang sariling sakit. Si Ramon ay hindi na ang batang natatakot sa kanyang ama. Siya na yun ang taong nagbigay ng dangal at kapayapaan sa huling hininga ng taong minsan ay nagpahirap sa kanya. Nagpatuloy siya sa buhay ng may bagong lakas at pagmamahal. Isang buhay na matagumpay dahil napatunayan niya mas matibay ang kanyang puso kaysa sa lahat ng pagsubok na kanyang pinagdaanan.